Meme Vice, ibinida na bumisita sina Paulo at Kim Chiu para makipagkwentuhan sa bahay nila. Kapansin-pansin na very close na si Papi dito kay Meme. Kahit alam naman natin na hindi kalog at mahiyain ito. Nagbabago na, kumukulit na rin ito, katulad ni Kimmy. Nak- nakukuha na rin ang humor ng mga Showtime family. Ang dami nga rin nakapansin na lumabas na poster ng KimPau. Ang galing dahil, dahil napapayag daw umano itong si Papi sa mga ganong pictures. Alam niyo naman na napakaseryosong lalaki nito para magpakuha ng mga poker face shot. Ayon nga sa mga komento, thanks Meme, palaging welcome sa inyo si Pau. Dinadala kasi lagi ni Kimmy kung saan marunong na at sanay makipag-socialize. Nawawala ang introvert era kapag si Chinita ang kasama. Nai-imagine ko tuloy paano sila mag-bonding with Showtime family. Puksaan kaya o panggigisa sa KimPau? Ayon pa sa isang komento, very proud ang Paulo kay Kimmy. At least nalampasan nila yung mabibigat na tanong. Sa matalinong sagot ni Kim, si Paulo nakuha mo na agad ang approval ni Kimmy para sumagot. Dahil sa totoo, yung nararamdaman kay Kimmy, nadudulas din siya. Ang saya. Napuno ng kilig ang buong mediacon. Ilan lang yan sa mga komento.